Ayan, halos katabi ko na yung bangka, ay barko. Ayan, iayos na naman po siya. Ito na yung breakwater, oh, sa tabi ko. Ayan, itutulak na siya. Okay. Napakainit. Sobrang init. Ayan, malapit na po dito sa, sa breakwater. Ayan, oo, pagitan niya, oh. Ayan, katabi ko lang siya, guys. Ayan. Ito po ang pangyayari dito sa ilog ng Malabon. Ayan. Oh, guys, oh. Ayan, natabunan na tayo. Ito lang ako, oh, guys, oh. Ito lang ako. Ayan. Shout out po sa inyo. Miso. Mega shout out po sa inyo dyan. Durog na durog na yung cellphone ko. Grabe siya. Puro mapa. Hoy, parang jeep. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Ayan, guys. Tabi ko lang po yan. Dito lang yan sa harapan ng bahay ko. Yung bahay ko. Ay, papaya ko nahulog. Ayan, oh. Ayan, bahay ko, oh. Munting bahay. Munting bahay. Ayan. Ito po yung tanim ko, oh. Ito na ako sa tabi ko. Ayan. Tanim ko. Atis. Ayan, katabi lang po. Just a few minutes. Ayan, oh, napakainit, guys. Ayan, oh, natutulak na, oh. Natin. Naghila na siya. Haba. Ayan, oh, maarya yung ano, oh, yung lubid, oh. Oh, maarya.
Kita niyo yung tali na yan, ha? Ayan, unti-unti na siyang natutulak, natutulak. Ito na sa kaya dadalhin niya. Ayun, hihilahin naman dun yung puwet niya. Ayan, oh. Ayan na yung katabi niya, oh, guys. Galing. Napakaingat nila. Ayan na. Ah, di ba? Yung paghila na yan, milyon na po ang bayad niyan sa mga tugboat na yan. Eh, dalawa po yung tugboat. Yung dati, noon pa yun, ha? one million sa isang tugboat sa paghihila. Eh, dalawang tugboat, ibig sabihin, two million na yung gastos. Eh, sa ngayon kaya, magkano? Nanatili bang na one million lang yun? Ayan, guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe lang po. At kung gusto niyo pang masaksihan yung iba pang mga pangyayari dito sa may ilog ng Malabon.